Umpisa naman natin yung pagpalitada dito sa baba. So kahit sinisipon tayo tapos medyo may lagnat tayo konti, tapusin natin to agad-agad.
So ayun nga mga Kuragon, ay inumpisan ko naman yung isang piski ng pader para sa ating pagpapalitada. So dahil natapos na natin kahapon, itong isang pader na palitada natin kahapon, kahit nga medyo umaambon at umuulan-ulan na at tirik na tirik pa yung init, tapos biglang bumuhos yung malakas na ulan. Pero tinapos pa rin natin kahit umuulan na. So same pa rin yung gagawin natin na kiskis pahid pa rin yung ating gawin na method para dito sa gagawin natin palitada. So dito nga kung mapapansin nyo, tinatapalan ko muna yung malaking butas at mga lubog-lubog ng part ng pader para hindi na tayo mahirapan pag pinahiran pa ng halo. Ito yung isang diskarte at pamamaraan para pag pinalitada na hindi na mahirapan. Pantayin muna o takpan muna yung mga butas-butas bago pahiran natin ang halo para hindi gaanong masayang at di gaanong malaglag ang halong pinapahid, lalo na kapag ganitong kiskis pahid lang. So kapag natapalan nyo yung ibang part ng butas at lubog-lubog, dito na natin umpisahan yung pagpapahid ng halo. Gagawin natin dito puro pahid lang, puro pahid, pahid, pahid hanggang sa mapuno natin yung wall ng pader. Magtatapal din tayo dito yung mga part na hindi na kayang haguran pa o pahiran pa. Sa kiskis pahid kasi tinatawag, ganito ang magandang diskarte para mabilis at mapabilis ang pagpapalitada. Kagandahan kasi sa pahid, malalaman mo agad kung malapit na mapantay o pantay na ba yung ginagawa. Sabi nga, konting mikos-mikos mo na lang, pwede mo nang barahin at rodilahin. At para hindi ka na rin mahirapan pang bumara. Kung sa pabilisan lang talagang usapan, pagpapahid ang pinakamabilis na diskarte kumpara sa pagtatapal o pagpipitik ng halo. Pero syempre, mayroon din tayo dapat i-consider tungkol sa pagpipitik o pagtatapal ng halo.
Tulad na lang itong sa baba na tinatapalan ko.
So dahil tie beam itong nasa ibaba,
kailangan natin itong rebukadahan.
Yung tinatawag na rebukada, ito yung lulusawin mo muna yung halo para maitapal o maipitik mo ng maninipis. At para hindi rin kumapak yung tie beam. So bago tayo magpatuloy,
Kauragon, follow muna ang ating Facebook page. At kung nakapollow ka na, isang like naman dyan. Share mo na rin para marami pang makapanood. Okay ba?
So dahil natapos na pala natin yung kabilang side na pinapalitada natin,
at bilad na bilad tayo sa init tapos biglang bumuhos yung malakas na ulan.
Kaya hito tayo ngayon, sinisipon at inuubo, at medyo nga masakit pa yung ulo. Pero kahit ganun pa man, continue pa rin tayo sa pagkatrabaho para matapos na itong wall ng kanilang pader na pinapalitada natin. At para hindi na rin tayo abutan pa ng ulan kasi medyo masama na naman ang panahon. At bago pa man bumuhos yung malalakas na ulan, dapat mission accomplished tayo dito sa ginagawa natin sa labas. At para malaman na rin natin kung tutulo pa ba yung kanilang bubong at kung may tatagas pa ba dito sa kanilang pader. Pero sa tingin ko, hindi na. Hindi na kasi maayos tayong gumawa at hindi bara-bara. So dito natapos naman natin barahin, kaya naman rorodilahin na natin para kuminis. At kapag napadaan na natin ng rodila, at syempre lalagyan pa natin ng halo yung ibang part na may mga lubog na hindi maabot ng ating pagrodila. Kadalasan ang ginagamit natin pambasa ay foam, pero sa akin mas mainam itong bottle na plastic na soft drinks ang gamitin para hindi gaano mababad yung kamay mo sa tubig. Dahil kapag laging babad yung kamay mo sa tubig, kadalasan namamakat yung simento kapag natuyo na. Kung minsan nga nasugat pa yung kamay. Kaya sa akin, bottle na soft drinks yung ginagamit kong pambasa. Kung mayroon kayo nakikita nakakalat-kalat lang. At kung wala, walang ibang gagamitin kundi foam talaga. So dito malapit na pala natin matapos. Tapos isusunod na natin tong poste. At pag matapos na rin natin tong poste, lipat na tayo dun sa harapan ng bahay nila. Kasi halos may natira pang tatlong supot na simento, di naubos dito sa likod. Kaya naman ang gagawin na naman natin sa harapan nila ay papalitada na naman yung baluktot na pagkasintada at pagkapalitada. Bali, i-repair na naman natin at itatama natin sa ulog para tuwid at maganda na naman tingnan. Kaya abangan nyo mga Kuragon ang next video, ipapakita ko sa inyo kung paano natin papalitadaan ang dati naman yung palitada na naayos.
sa maayos na pagkagawa. So dito winawalis din pala natin itong pader na pinalitada natin para matanggal yung mga gaspang na dinaanan ng ating rodela. Kung wala kayong rodelang bakal, isa rin to sa pamamaraan para kuminis at mawala yung mga gaspang-gaspang ng inyong palitada kapag ganitong rough lang ang palitada, para hindi mahirapan kung sakaling ipapintura nila at ipa-skim coat itong pader na ating pinalitadahan.
So paano mga kauragon, dahil natapos na natin, hanggang dito na lang ang ating video.
Asahan ko ang inyong suporta. Maraming maraming salamat mga kauragon.